What is up and good day mga kaibigan? Welcome back to my channel. Ngayong araw na to, panibagong usapan na naman tayo tungkol sa mga palyadong motor. So last time kakagawa ko pa lang ng video tungkol sa motor na ayaw mag-start. Kasi yung last time, yung nagpagawa sa akin, yung ginawa kong motor, ang problema naman ng sa kanya ay yung kanyang stator coil. So itong motor naman na to, personal na motor ko, motor namin to. Ginagawa ko siya ngayon. Ginawa ko siya ngayon. Ang problema naman niya ay itong kanyang ignition coil, no? Sira na yung kanyang ignition coil. Ito yung nangyayari sa ignition coil niya, papakita ko sa inyo. So ayan yung nangyayari dun sa ignition coil niya. Kung mapapansin nyo, parang nagli-leak yung kuryente na nagagawa niya. Nagli-leak yung kuryente mula dun sa ignition coil, no? So maaring nangyayari yan kasi maaring nasira yung aking ignition coil kasi laging grounded to, laging nababasa ng ulan, and last time nga na yung pinagparadahan ko eh nakatutok sa alulod, no? So yung bagsak ng tubig diretso dun sa motor, as in nasira talaga halos karamihan ng wiring. So ngayon, ayun, nasira to. Sayang, maganda pa naman sana, KSR yung brand niya, ang lakas din. So ngayon, bumili ako ng panibagong ignition coil, generic brand lang na nilagyan ng stick. Pero subukan natin, testing natin kung magiging maayos ba yung performance dun sa motor. Testing natin kung mapapa-start niya ng maayos yung motor, no? Subukan natin. Kahit na sabihin natin fake lang, subukan natin. Kasi mura, mura ko lang nabili, 40 pesos lang. So ayoko masyado mag-expect ng malaki.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you
So ngayon, naikabit ko na yung bagong ignition coil. Subukan na natin siyang pa-startin. One click. Isang kick lang, start na kaagad siya. Yan lang, wala nang gas.
So pag nakakakita kayo ng ano dyan, parang naglilik yung kuryente, malamang sa malamang sira na rin yung ignition coil nyo, no? Nasisira yan pag lagi nababasa eh. Or grounded palagi yung motor. Walang patayan eh.